Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. Nakakapagod, nakakapagod magtindahan. Di siya biro pag mayroon kang tindahan. Sa mga gusto magtayo ng tindahan, ng sari-sari store, siguraduhin ninyo na kaya nyo yung pagod. Yung mga daming gagawin sa tindahan kasi napakahirap din talaga maging isang tindera, maging isang sari-sari store owner. Hindi siya ganun kadali. Hay, napagod ako doon. Parang bigla lang ako napa-video. Sabi ko, video ko nga. <laughs> Wala na din ako masyadong upload, di na ako masyadong nakakapag-upload. Ayan, di ba yung last upload ko ay ganyan na yung tindahan namin. So, update tayo, nagganyan na siya. Halos wala nang mga laman ang aming mga stante. Ayan, so medyo maingay lang siguro yung background kasi binuksan ko yung ceiling fan namin kasi mainit. <laughs> Nakakapagod. <laughs> Napaupo ako, magpapahinga muna ako ng konti kasi ayan, biglang madami akong pinamili. So, madaming stock na naman tayo. Ayan, ilang carton ba yung mga ganito? Apat na siguro to. Isa, dua, tulo. Andun pa sa likod, apat na box. Ayan, pakita ko sa inyo yung aming likod. <laughs> Full of stock ako ngayon kasi dinamihan ko siya. Para ilang araw ay pwede ako hindi mangkumpra lang muna. Kasi ngayon, isa kakapagod mag-display talaga. Okay, so baliktarin ko lang yung camera. Ambon na naman, umambon-ambon na naman, umulan-ulan. Okay, so ito na yung stock ko ngayon. Okay, so ayan, pangalawang box, pangatlong box, tapos ayan yung pang-apat, ito mga dilata. Tapos dito sa likod namin, puno kami ng chichirya ngayon. Dinamihan ko na yung chichirya kasi naubusan kami kasi ng stock. Mahirap kasi. Mahirap pag naubusan ng stock. Ayan, isang sakong harina. Ayan, mga ano yan, mantika. Dalawang jug. Bihon. May bihon kami, medyo madilim. Okay. Tapos ayan, mga gulay, sayote, tsaka repolyo. So, yan ang mga chichirya namin, dinamihan ko. Ayan yung lampin namin. Ay, happy pala. Tsaka yung mga chichirya namin, dinamihan ko na. Tapos andun sa ilalim yung bigas, natatakpan ng chichirya. And ayan, mga, eto, nakabox. Ayan. So, okay, so dito na tayo sa tindahan. Ah, wala nang laman yung mga stante namin, no? Balik tayo dito sa tindahan. So, ngayon, madami akong i-display, kaya mapapagod na naman ang tindera nyo, kaya bigla akong napaupo dito. <laughs> Bigla tayo napaupo at time check, anong oras na ba? Ayun yung mga candy ko pala. Ubos na yung iba, hindi pa ako nakabili. Okay, 3:41. So, mabenta yung jelly, ano yun? Yung mabenta sa amin yung nata de coco, yung nilagay ko dito, ubos na. Tapos yung sour, mga sour wala na. Dalawang box kasi yun, wala na. Eto, ngayon ko lang siya na-i-display dito kasi wala nga ako mapaglagyan dito. Kaya yung iba, eto, hindi nila makita. Dapat andito kasi sa harap. Kaya, yun, wala pang bawas. Kailangan ko bumili talaga ng mga ganito para nakapatong-patong talaga may display ko lahat. So, ito lang.
Yung mga candy ko. Ang dami kong re-repack na mga gamis. Yung gamit ko, ito lang yung display ko. Pero ang dami kong gamis dito. Hindi ko lang may display. So, ayan lang. Update sa tindahan. <laughs> Ang dami na naman gagawin. Ayan, di ba? So, mapapagod na naman ang tindera ninyo. Kaya, update muna ako sa inyo sa tindahan. Habang ako'y paupo-upo dito, nagpapahinga kasi sasabak tayo sa displayhan. <laughs> Maya-maya, magdi-display na naman ako. Kailangan kasi ma-display yun. Baka abutin yan hanggang bukas. Siguro bukas puno na naman yung ating mga estante. Mamaya update ko kayo pag na-display ko na. So, ipapakita ko na sa inyo yung ating mga estante. Okay? So, ito lang muna yung vlog natin. So, nag-update lang tayo dito sa tindahan. So, subscribe nyo na yung channel natin kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko. So, maraming salamat. Sana maka 1K tayo dito at ma-monetize na rin tayo. So, maraming salamat sa inyo. Bye-bye! Okay, so, ayan. Hello mga kasari. So, time check. Okay, so, 10:50. Okay, ayan. So, 10:51 na yung oras natin. At ngayon lang ulit ako nakapag <laughs> video kasi nakalimutan ko kanina mag-video. Lumabas kasi ako nanood ng TV. At ngayon nandito ako sa tindahan. So, bago tayo umakyat sa taas, i-update ko muna kayo kasi nakapag-display na ako kanina. Pero hindi pa rin tapos yung pag-display ko. Kasi ayan, ang dami-dami ko pang i-display. Ayan na yung mga downy. Andito pa yung mga sabon. Makalat pa din dito. Pero nakapag-display na ako kanina yung ibang box kasi na-display ko na yung mga biscuit. Pero hindi pa talaga puno yung stante natin. So, i-update ko lang kayo sa mga na-display ko na. Baliktarin ko lang yung camera ulit. Close na yung tindahan namin. And ayan pa lang yung nadi-display ko. So, dito na side, wala pa tayo masyadong display. Ayan pa lang. Tapos, dito naman sa mga biscuit, meron na. Ito, yung iba kasi andun pa. Ayan, yung mga top sarap andun pa. So, wala dito. Hindi ko pa, hindi pa ako natapos. So, baka bukas pa ito <laughs> matatapos. Andito pa yung iba. Ang dami, makalat na dito sa tindahan. Ganyan, dito sa tindahan. Pag madami akong kinumpra. So, dito, maganda na, maganda na siya, di ba? Medyo puno na yung dito na side. Kaya lang dito, may i-display pa ako. Bumili ako ng mga pansit mga cup noodles. Ayan, parang madilim lang, no? Ayan, bumili ako ng mga cup noodles. Andito. Ayan, mga cup noodles. Yan, mga cup noodles yan. Okay, so yan mga cup noodles. Di-display ko yan bukas na lang. Kaya walang naka-display dito na side. Pero dito, okay na siya. Maganda na siya. Hindi katulad yung nauna kong upload, diba? Walang laman. Dito medyo okay na yung fitas. Andito pa yan sa box. Pa na-display. Okay, so dito unti-unti na na meron mga biscuit. Kasi yung iba hindi ko pa talaga na i-display. Ayan, medyo okay na. And dito, makalat pa yung mga kape namin. Wala na kaming mga stock. Kunti na lang. Kaya andito pa yun. Ayan, andito yung mga kape. Sobrang mabili yung sok namin. Oh.
So, bukas, magiging maganda na naman ang tindahan kasi magiging full, magiging ano na naman, full of stock na naman. So, madami na naman nakalagay sa estante kaya medyo matutuwa na naman yung mga customer, di ba? Nakakatuwa na naman yung tindahan pag puno. Ayan, so madami na yung ating mga paninda at saka yung chichirya natin. Ang dami na yung mga chichirya natin. May mga stock pa kami dun sa likod. Okay, so ayan, so nag-update lang ulit ako sa inyo ngayong gabi. So naipakita ko lang naman yung mga na-display na natin. Okay, so ayan, maraming salamat. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel natin, so subscribe mo na yung YouTube channel natin. Maraming salamat ulit. Good evening. Bye-bye.